Eh,
Oh. Oh.
Kuan bi nanay schedule nga
Unsay yun?
schedule ba nga kuan sa sa Undas, kuan raman November one raman way sud. Abi na ko abi na kog apil ang katong kuan holiday holiday yung thirty ba to holiday twenty-nine basta uma lagi makuan.
Unsa? Dali ka makauli na. Di ka makauli.
Di lagi kay alanganin ko sa raman ka kuan.
Alanganin na pagdaman ng pagmanok dili unsa. Usli sa man di man di makauli madyo po ko nagandam. Ako na yung di nakapita ng duwa.
Ha?
Usli sa mga pagandam ng man ano ko jadi man day madadyo. Di pa naman day nakanaw sa dadyo pa man ang kita ka.
Hala bi di lagi wala di mo sugot bi na unsa man ka bi magbutbuot day kang mamani schedule.
Mati. Hmm. Di ko sugot. Paandam andam pa ko dili kuan dawa man day gyapon. Ah, kunin.
Unsa man
Pinakabitaw no sa ladyo pa manang kita kadaan. Parang tugpan ka.
di lagi bi kung manangidaan mao ra ba gihapon kay na may schedule nga ibut ikuan di ba ka magpwede magbutbuot. Makasabot na makasabot na naman unta ka kay baba jang okay ra lagi duol unta tog makauli kog usa ka adlaw nga na.
Pamuli.
Usa ka adlaw ra man lagi kuan unsa man na siya.
Ano man gusto ka daw ka mo andi ni pwede.
Mobalik na ko dadyon na ko tala na unsa man ka.
Hmm. Sunday na na. Di ka gid wa ka gid plano wa kay gana. Bala to eh.
Hmm, boy gana unsa sino siya boy gana na hinuon.
Kita gana pa ano kung hindi niya kung kamuli dahil mo
Nasabot unta ka kay unsa mang nga na man lagi narbaho man lagi tanan man tay amo na unsa man ka.
sa taganada ng manok niya.
Sagdi laman ang manok kung taga taga nimo kay naa ra man na diha.
Hindi gyapon.
Mul ma kuan man maihaw gyapon na.
Ya dako na na pagado. Ha.
Ah, pwede na nimo ihaw na og kanang ihaw na nimo kung di ka makahuwat.
Dako na. Na. Buwat. Di mo buwat-buwat. Pat.
Unsa sina si Jaw di naman nimo siya mo makasabot sa kuan ba nangamuhan ta diri.
Apa. Sa sad kang gawa man di ay.
Wa ko mosaad nimo. Ingon ba ko nga maghuwat unsay schedule dili kay magbuot-buot ta na unsa man ka.
Di na ba ka na sa ladyo paganda? Manang hina ka ladyo pa.
Hmm, nang sa
Naku ka mananghid.
Puna mabigay taas ba ang bakasyon December, pila duha ka semana ang bakasyon ng December. At sulit-suliton sa nato puhon ug makauli ko na unsa man na siya.
Bahala ka.
Makasabot makasabot unta ka kay ibawong nanarbaho ta diri madyo magwa tay amo.
Hmm, sige, tapi taw ka na medyo pa mananghid. Ako din na pagkalit nga na no ko
Ha?
Di na tabi ka bitaw tika sa medyo pa mananghid kadaan. Kuan, wala lagi okay na okay na maka uli na ko no. Taganap ko manok kung ay.
Wa man lagi ko mag-expect nga ingana bi kay sa una kay na taas-taas man to sa una, tulo ka adlaw man to way sud karon nga nabag-o man, unsa man na siya.
Hmm, but
Sorry na sa kuan, sorry nga, nga nag, nakakuan ko nimo, naka ingon ko nimo sa una.
bahala ka. Sige na, pag na. Pag na na.